Ang nagsasabi, mag-invest kayo rito sa Pilipinas. Walang regular na mga manggagawa dito sa bansang Pilipinas. Puro mga agency.
Gusto mo pakita?
Nandito po yung biktima ng mga agency, yung mga manggagawa ng Ligo, at dito gumagawa ng Ligo Sardines. Dito na sila tumanda sa kanilang factory. Ang sabi ng may-ari ng Ligo, hindi namin kayo empleyado, empleyado kayo nung tinatawag na service provider. Yan ba ang pagmamalaki niya sa Lunes? O iba-black news na naman niya yung problema ng hanay ng mga manggagawa?
Siyempre, black news yan. Diyos ko.
Ipagmamalaki niya ba yung 35 pesos na wage increase dito sa NCR? Eh kulang pa ho yan. Magkano ang bigas? 60 pesos. Pagkatapos, para tayong nagmamalimos, pumila kayo sa Kadiwa, magkano ang bigas? 29. At meron pang kondisyon, 5 kilo hanggang 10 kilo. Kakasya ba yan sa araw-araw na pangangailangan ng sambayanang Pilipino? Di ba hindi? Umpisa pa lamang po ito nung hanay na mga manggagawa sa ilalim ng AGLO, kung saan may activities ang Maisug, sasama po kami. Pinagmamalaki ng BBM sa 24 foreign trip niya, pinagmamalaki niya na meron $19 billion na inuwi daw si BBM. Bugok mo. Yan ba ang sasabihin niya na maganda ang ekonomiya ng Pilipinas? Eh mismo ang sabi ng Central Bank, ang sinasabi ay 3.3 billion lamang ang pumasok.
Alam niya maganda
Nasaan ang mga foreign investor? Bakit ayaw pumasok ng iba foreign investor? Dahil sa antindi ng korupsyon dito sa bansang Pilipinas. Ang tindi ng red tape! Papaano mag-i-invest sa mga foreign investor kung maraming magnanakaw dito sa atin?
Aray!
Saan patungo ang bansang Pilipinas?
Sabi magnanakaw.
Nakaamba ang gera! Ayaw natin ng gera!
Ay, nakoma?
Yan po!
Eh, paano siya mag
Kaya kami nananawagan sa sambayanang Pilipino. Ituloy-tuloy lang po natin ito. Baka ang Malacanang ay tuluyan ng bumaba sa kanyang pwesto.
Kaya hindi po titigil ang hanay ng mga manggagawa. Dahil gutom na po kami.
Si Rods TV, iba.
Yang 610 na yan plus 35 ay hindi po magkakasya sa araw-araw namin pangangailangan. Pamasahe lang po, magkano. Apektado pa kami ng modernization jeep na yan.
Sa ayon sa gusto mo, ikaw,
So mga kasama,
hindi ka siguro nakikinabang.
hindi tayo titigil hanggat hindi tayo nagtatagumpay.
Ito, siguro may
Mabuhay ang Maisug! Mabuhay! Mabuhay ang uring manggagawa!
Kolorum to.
Gutom na ba kayo, mga kasama? Yung mga nagmarcha, gutom na ba?